Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Ngayon ay February fourteen, twenty twenty-five, Biyernes. At ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni na San Cirilo, isang monghe, at San Metodio, isang obispo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter three verses one to eight. Ang ahas ang pinakatuso sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoon. Minsay, tinanong nito ang babae, "Totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kang kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan?" Tumugon ang babae, "Hindi naman. Ipinakakain sa amin ang anumang bunga sa halamanan. Huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna niyon. Pag kami raw ay kumain ng bunga nito o humipo man lamang sa punong iyon, mamamatay kami." "Hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay," wika ng ahas. Gayon ang sabi ng Diyos, sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon, magkakaroon kayo ng pagkaunawa. Kayo'y magiging parang Diyos. Malalaman ninyo ang mabuti at masama. Napakaganda sa paningin ng babae ang punong kahoy at sa palagay niya'y masarap ang bunga nito. Nabuo sa isipan niya na mabuti ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain. Kumuha rin siya para sa kanyang asawa. Kumain din ito. Nagkaroon nga sila ng pagkaunawa matapos kumain. Noon nila nalamang sila'y hubad. Kaya kumuha sila ng mga dahon ng igos, pinagtagni-tagni at ginawang panakip sa katawan. Pagdadapit hapon, narinig nilang naglalakad sa halamanan ang Panginoon, kaya't nagtago sila sa kakahuyan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at muli, Happy Valentine's Day sa inyong lahat. At nawa, sa araw na ito ay mapuspos tayo at mapuno tayo ng pag-ibig at lalong-lalo na no, yung pag-ibig na um, inihiling sa atin ng Panginoon. Sa ating pong unang pagbasa, no, sa tagpong ito ay ang kwento ng pagkakasala ng tao.
Ang pinakaunang kasalanan ng tao, no, ay hindi naman actually yung prutas, no, yung pagkain ng, ng prutas, hindi yun ang uh, nagdulot ng pagkakasala sa tao. Kasi gaya nga na sinabi ni Kristo ng isang araw, hindi ang pumapasok, no, sa sa uh, sa tao ang nagpaparumi sa kanya, kundi yung lumalabas. Kasi kung titingnan natin dito, ang sabi dito, no, sa tingin ng babae, masarap yung bunga ng punong kahoy, no? At masarap, sabi niya dito, masarap yung ma- magkaroon ka ng uh, kaalaman tungkol sa mabuti at maging marunong. So ano ang pinakakasalanan? Yung disobedience, yung pagsuway ng tao. Dahil kabilin-bilinan ng Panginoon, nang sila ay ilagay sa hardin, lahat ay pwede nilang kainin, maliban lamang doon sa puno ng kaalaman. At ito po yung ginamit, no, ng demonyo para lituhin, uh, guluhin, no, yung kaisipan ng, ng tao. At uh, talagang nadala naman yung tao. Kung kaya sinuway nila ang utos ng Diyos na huwag kakainin yung uh, isang bunga ng punong kahoy na iyon. No? Talagang, kaya nga, no, sa panahon natin ngayon, lagi natin pinapaalala sa lahat, no, na maging masunurin tayo sa Diyos dahil napakalakas ng tukso ngayon, napakalakas ng uh, mga pangyayari, no, sa paligid natin na talagang maraming iniaalok, no? Uh, marami ang nagsasita na katulad nito, no, ni, ng, ng demonyo, na sabi nga tuso ang, ang ahas ang pinakatuso, at napakaraming ahas sa paligid natin ngayon. No? Siyempre, no, talagang nag-i-evolve din talaga yung, yung strategy ng, ng demonyo kung paano pababagsakin o ililigaw ang kaisipan ng tao gamit ang mga, mga magagandang salita, gamit ang mga yung, yung mga binabaluktot o twisted, no, na mga salita para lamang malito ang tao. Kaya nga uh, magandang bagay, no, na mahiling natin sa Diyos ay yung talagang magkaroon tayo ng pangunawa. Pangunawa na, na hindi natin susuwayin ang kautusan ng Diyos. Yung pangunawa na mas mabuting sundin ang Diyos kaysa ang kontrahin o subukin ang Diyos. Kaya nawa, no, mas maging maingat tayo. So, ngayong Valentine's Day, maging maingat po sa mga bibitawang salita, sa mga nagsasabing uh, very classic po, no, yung pag sinasabi, kung mahal mo ako, sige, no, punta tayo, gawa tayo ng isang bagay na hindi dapat ginagawa, no? Yung Pwede pong mag-celebrate, no, ng, ng Valentine's Day, lalo na para sa mga uh, single, sa mga kabataan. Pwedeng mag-celebrate ng Valentine's Day nang hindi natin sinusuway ang mga utos ng magulang, hindi natin sinusuway ang mga aral na binibigay sa atin ng Diyos. Pahalagahan natin, no, ang pagsunod dahil ito ang magdadala sa atin sa isang mas maginhawang buhay. Sundin natin lagi ang Diyos. Dahil kapag sinuway natin ang Diyos, kahit isa man lang, no, at bumigay tayo sa mga matatamis na pananalita ng demonyo, magtutuloy-tuloy na ang ating pong mga problema at ang kaguluhan sa ating buhay. Kaya muli po, Happy Valentine's Day sa inyo pong lahat.